Hello po mga kapambihira, good morning, welcome back po sa ating channel mga kapambihira. At ngayon po for today's video ay nag-scout po tayo ng ating bagong matutulungan. Opo, at alam ko po yung mga supporters po natin ay nagsabi po sila sa atin na Brother Jose, maghanap ka ng bagong matutulungan at mag-scout ka, at nandito lang kami kasi nag-aantay lang kami ng mga beneficiary sa tutulungan. Opo. At ngayon po ay nag-scout po tayo. Meron po tayo natagpuan dito na isang matanda na lalaking nagsusulo-sulo na po sa buhay, at nakita po natin na nakakahabag talaga po yung kanyang kalagayan. Opo, salamat po doon sa mga sponsors na nagpromise po sa atin na sabi nila pag nagbalik na po tayo sa charity vlog ay po sila, nandyan po sila willing to support po sa atin. At samahan niyo po ako mga kapambihira. Dito po tayo ngayon. Ayan o. Ito po yung bahay na ating pupuntahan at meron po diyang isang matandang nakatira. Ayan, interviewin po natin si tatay. Tao po.
Oh, sabi ko na.
Ito po ang bahay ni tatay.
Pasok muna. Mainit yan.
Tay, magandang tanghali. Magandang tanghali po.
Magandang tanghali naman.
Kayo.
Ay, malay ito. Gaya pagluto-luto.
Ano po?
Gaya pa pagluto.
Naggagaya ka pagluto doon kanina? Bless po, bless. Bless po.
Salamat.
Ilan taon na po kayo, tay?
Ay, ako 1940, Mayo.
Ilan taon na yun? 1940. Mahina ako sa mata. <laughs> Ilan taon na po kayo ngayon?
Ay, kwenta rin. Hindi ko na kwenta ko.
<laughs> Sige, kwentahin ko na lang mamaya. Ano pong pangalan nyo?
Francisco Saino.
Francisco Saino. Sino pong kasama mo dito?
Wala.
Wala. Ilan taon na po kayo ditong nakatira?
Dati, naroon ako sa Alawihaw.
Oh, taga Alawihaw, Dait. Taga doon rin po ang bahay ko. Sa Alawihaw.
Naroon doon yung mga pinsan ko.
Pinsan mo? Ito po ang bahay ni tatay ngayon, oh. Dito po sa lugar na to, ilang taon ka na po nakatira dito sa bahay mong ito?
Ay, pabalik-balik ako dito.
Pabalik-balik ka.
Ngayon, itong pagkasakit kong ito, mga isang taon na, nawala pa naman isang taon.
Oh.
Eh, sabi nung aking kalibin, eh, oh, eh, wala na na, oh, hindi na nag-uwi.
Ah, may kalibin ka? Nasaan na yun?
Ay, awan, iya, tanungin mo kung nasaan na.
Ano pang pangalan nun, kalibin mo?
Milita.
Namilita? Ano yung bata pa o matanda na rin?
Bata pa sa akin.
Yun sana nag-aalaga sa iyo.
Mahigit na isang taon. Noon. Ay ngayon ay masang taon na.
Ano pong naging sakit mo, tay?
Ha?
Anong naging sakit mo?
Wala ko naging sakit na gila ko. Pagkakong ko, nabalda ako ng ganito.
Ah, nabalda ka.
Pambihira yan.
Yan ang hirap pala ng sobra pa sobra sa bako sa trabaho.
Trabaho.
Walang problema sa akin unang trabaho. Pagpapasa ng mabigat.
Ah, mahilig ka magpasa ng mabigat.
Ito,
19, ano ka na nga po ulit? 1940, 40 ang birthday mo, 19 1940?
Mayo.
84 years old ka na pala, tay. 84 years old ka na pala, tay. 84, 84. Ano po mga pinapasan mong mabibigat dati?
Ay, dahil wala man na buhay kundi mag-uling
Ah, mag-uuling.
magkuhan sa maglagas.
Dito. Tay, dito ka daw, tay.
Pagka,
Upo ka daw, tay, dito para mahaba-haba ang interviewhan natin ay nakatayo ka dyan. Ayan po si tatay, oh. Mga kapambihira. Magdamit ka pati, tay. Magdamit ka.
hindi ko na damit.
Ay, hindi ka nagandamit at mainit.
Ay,
Ay, ito po ang higaan ni tatay, oh.
yan ako nahiga. Bahay ko ito na dati hindi pa ako balda.
Anong hindi ka pabaldado? Paano yan, tay? Ba't nag-uulan-ulan na ba oh, hindi ka rito natutuluan?
Hindi, hindi na.
O, ano yan?
May bubong mang kaunti.
May bubong mang kaunti eh. Ah, itong kabilang side medyo ayos pa. Yung kabila sira na.
Dati, nakikipisan ako may sakit.
Oh.
Eh, parang, yung bang parang naiinis na susunod.
Naiinis sa iyo.
Naiinis.
Kaya ayaw, solo ka na lang.
Kaya, may kalibin ako dati eh. Yan, nabisita dito.
Oh, tay, gusto mo ano, manawagan ka dun sa kalibin mo. Baka nanonood.
Ay, hindi ko alam kung nasaan na yun. Baka naasawa na yun.
Ah, wala kang panawagan sa kanya. Mga anak mo, tay, nasaan yung mga anak mo?
Aba, sa kalabasa.
Nasaan yung iba mong mga anak? Nasaan?
Kung nasaan saan na.
Hindi mo na alam kung nasaan? O tay, baka gusto mong manawagan dito sa ano natin.
Ah. Ay, hindi. Hindi ako nang tawag-tawag.
Ayaw mo?
Ayan eh. Eh, nakakapalit eh.
Paano pag may nangyari sa'yo dito? Sino nag-aalaga sa'yo dito?
Ayan, mga kahanggan na.
Kapitbahay mo. Yung pagkain mo dito, tay, pang araw-araw, saan nanggagaling?
Eh, na sa kwan. O minsan nahatid yung kalibing ko.
Nasaan? Ay, nahatidan ka. Ano yun, araw-araw sa'yo nahatid o paminsan lang?
Hindi. May minsan isang linggo.
Ah, isang beses isang linggo.
Mga isang beses.
Ay, paano yun? Hindi ka nakakain araw-araw? Hindi ka kumakain araw-araw?
Ha?
Isang beses lang.
Araw-araw.
Araw-araw pa naman.
Kundi ang pag nagbigay sa akin, para sa isang linggo mahigit.
Ah, may nabigay sa iyo.
Yung mga kahanggan dito, maghanggan, sige, mga nabigay.
Mga kapitbahay mo. Pag magaan-gaan ang pamumuhay nila.
Oo. Ay, salamat.
Ang higaan mo dyan, tay. Alin dyan ang higaan mo? Ito na mismo?
Ay, yan, yun, kabiyak yan.
Hindi ka dyan nabubulsot.
Ay, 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 mga bulusot.
Pambira yan. Ibig sabihin tay, ngayon, halimbawa, binigyan kita ng pera ngayon, makakabili ka pa sa labas.
Diyan lang sa kuwan.
Nakaya mo pa.
Ay, kaya.
Marunong ka pa magbilang ng sukli, yan.
Ay, marunong.
Marunong pa. Malakas-lakas pa naman pala si tatay. Ang problema lang ni tatay po mga kapambira, sulo-sulo po siya dito, tapos, ayan o. Paano pag binagyo ka dito tay? Saan ka napunta?
Hindi pa na sa awa ng Diyos.
Pag masama ang panahon, saan ka matakbo? Saan ka mapunta?
Dito.
Hindi, halimbawa, may anunsyo na masama ang panahon, saan ka pupunta?
Pinupuntahan ko kuminsan nung barangay, ang social.
Barangay. Mm.
Ipinalilipat ako sa Multipurpose.
Sa barangay hall. Mm.
Pero hindi pa nangyayari. Hindi pa naman ako dito inaabot ng bagyo malakas.
Mm. Saan ka po sa Alawihaw? Taga Alawihaw ako ay.
Sa Alawi si, kilala mo si Dupuy.
Dupoy? Dupoy. Kala ko kayo ang Dupoy. Ay, sino ba ang Dupoy? Yung nasa baba. Tata Dupoy. Yung may-ari nitong lupa.
Oo.
Oh.
Yung malinis, hindi dito yun.
Mm. Di saan ka sa Alawihaw nga? Ikaw, saan ka sa Alawihaw?
Hindi ko alam yung kung anong ka.
Ah, limot mo na. Urban Poor, Urban Rich. Sa Core. Sa May Divine.
Napakasintro ko ng Alawihaw.
Ah, pinakasentro ka. Mm. Ayan po mga kapambihira, babahagi na po natin si tatay kahit po ano, kunting halaga po. Alam ko po na malaking tulong na po ito kay tatay. Salamat po meron pong dumating na blessing sa atin. Bibigay ko po kay tatay ito pong ano, 1,000. Hopefully po si tatay po ay makabili po ng mga ano niya. Kasi kaya pa naman daw po niya lumabas. Makakabili po siya ng mga pagkain niya para po meron po siyang supply na pang isang linggo. Opo. Thank you po mga kapambira sa inyong pagsuporta sa ating channel.
Saan ka? Ano ka?
Ayan.
Ay,
Tatay oh. Oh.
ay salamat.
Magkano yan?
1,000.
Ah, malinaw pa ang mata mo pala. Malinaw pa ang mata mo. Anong gusto mo tayo? Magbalik-balik pa ako dito. O...
Ay, nasa sa iyo. Kailangan man na sabihin ko, araw-araw ka mapunta dito.
<laughs> Ano pong talent mo tayo nung bata ka pa? Anong talent mo? Nakanta ka? Nasayaw?
Ako nabis ako, pag may sayaw, ah,
Nasayaw. Ngayon, nakanta ka. Marunong kang kumanta.
yung marunong ko di wala na lang.
Sige daw tayo. Sampulan mo daw ako tayo. Baka may talent ka nakatago dyan.
Minsan, dumarating sa buhay ko ang kabiguan. Minsan, nagtatanong ka sa iyong sarili, anong nangyari sa buhay mo?
Eh, kaya, sige.
Mm. Yung kalibin mo tay, pang ilang asawa mo po yun? Pangalawa?
Pangalawa.
Pangalawa, di kayo nagkaanak.
Ay, hindi na.
Mm.
Nagpisan kami ay siguro ay may higit na isang linggo.
Hindi ka tay kinukuha ng mga anak mo para alagaan ka? Hindi ka po kinukuha?
Wala nga na akong magulang.
Hindi, yung mga anak mo tay, yung mga anak mo, hindi ka kinukuha para sa kanila ka magtira.
Ay, hindi.
Bakit?
Ewan ko. Ako na.
Pero gusto mo sana, kung meron sanang kukuha sa'yo, gusto mo.
Ay, parang ayaw ko.
Bakit?
Mahirap magtimbang.
Mahirap magtimbang. Ah. Gusto mo solo ka lang.
Alam mo, kaunting mga mali-mali mo, sasabihan ka na kung ano, maintindihan.
Aarmalaitin ka. <laughs> Ayaw mo ng ganon.
Ayan ang ayaw ko.
Mm.
Kinukuha ko yung ako, ano na kong lalaki. Pangalo,
Ah, may nagkukuha sana sa iyo.
oo. Eh, ako na sabi ko, eh, huwag na ninyo akong pilitin. Pagka may lugar kayo, ititingnan ko kung buhay pa.
Titingnan ka na lang kung buhay pa. <laughs> Tay, anong masasabi mo bilang payo mo sa amin mga bata pa? Bilang ikaw ay nakatatanda, anong payo mo sa amin?
Eh,
Sa buhay, anong payo mo? Anong kasabihan ang meron ka?
wala ako sasabihin kundi magsikap. Kaya ako talagang, di ako nag-asa sa mga kuwan. Talagang ako ay nagsulong magbuhay.
Hanggang ngayon. Solo, gusto solo mo talaga, kinakaya mo mag-isa. Mm.
Ako baka nga niya naigib. Ako na alam ah.
Ikaw lahat.
Ayan lang.
Paano tayo pag dumating sa point na di ka nakakagalaw, paano na yan?
Ay di,
Kasi minsan daw nagkakasakit ka dito, solo-solo ka.
pasalamat na ako sa awa ng Diyos. At sa ilang taon na akong ganito. May dalawa na yata kung mahigit.
2 taon ka ng ganito ang sitwasyon. Mm.
Sa awa ng Diyos, lalalagat, pag may medical, nalis.
Ah, nainom ka lang medical. Mm.
Sa awa ng Diyos ay nagkaganito ako. Hindi ko man hinahangad na ako'y magkasakit na. Yayan ako dyan, hindi makabangon.
Mm.
Hindi nangyayari sa awa ng Diyos.
Mm. Sige tay, di na ako masyado magtatagal kasi naabala ko yata yung pagpapadikit mo dito ng apoy o magpapadikit ka pa yata ng apoy. Siya tama, magpapadikit. Magsasaing ka pa yata. <laughs> Magsasaing ka pa po.
Hindi na.
Hindi na? Oh, bakit?
Ay, nakain pala ako kanina.
Ah, bahaw.
Yung bahaw.
Okay na yun.
Okay na, kaya lang. May minsan nasaing niya ako ganitong oras.
Mm.
Balos mamaya ng hapon yan.
Mm. Sige tay.
Ay, sige, sige.
Bye-bye po. Salamat po sa ano, pagpaunlak sa aking interview.
Salamat din. Salamat din sa iyo.
Mhm.
Babalik na lang po ako dito. Ano, pag meron pong, halimbawa po, meron po nakapanood na gustong tumulong sa iyo, babalikan po kita ha.
Ay, salamat kung may
Mm. Halimbawa, ano pong may request mo sa, halimbawa, kung meron ka pong kahilingan, ano po yung pinakang kahilingan mo talaga?
Ay, mahirap magkuwan, ang sa akin ay yun maibigay, ibigay, hindi ako nagkukuwan.
Ha? Hindi ka nag, ano, kung anong dumating, tatanggapin mo ng,
Kung ano pasasalamatan.
ayos si tatay talaga.
Ay, hirap maghingi ka.
Kahit ano tayo, mga higaan dyan, ayaw mo kutsyon, di ka na kutsyon.
Ay, wala ka kutsyon.
Pero kung may kutsyon, nakutsyon ka.
Ay, kutsyon.
Oo. Masakit sa likod yan, oh. Parang kang ano dyan, oh. Ito po mga kapambira, yung ano ni tatay, oh, higa, no. Islab, butas na, tapos islab pa. Pambihira yan. Ano yung tay saging na yun? Pagkain mo yun?
Ha?
Pagkain mo yun, nasa dulo na yan? Ha? Pagkain mo po yan?
Yung mga naiwan, nakasangat,
Oo, pagkain mo yun, oh. Yun, oh, katabi ng buko. Pagkain mo po yun. Yun, oh.
bigas.
Ah, bigas. Hmm.
Pag-iigib, malayo-layo.
Ay, ano? Nahihirapan ka?
Nahihirapan.
Wala kang kasama eh. Dapat may kasama ka kahit isang apo, kahit isang bata.
Ay,
Wala. Wala talagang pwede.
ako ang hindi nagpapasama.
Mm.
Maski gusto mo dito. Ay, ko hindi.
Ay, paano kung samahan kita dito?
Ay, walang problema pag ano.
<laughs> Ah, ayaw mo?
Pag may edad na, pero pag mga bata pa,
Mm.
mahirap magkuwan ay. Kung halimbawa hindi pa natin inaangal. Pag sa dalas ng bunganga, nakakapagmura ka.
Oh.
Oh, di mauwi na sa niya kanya, masumbong, sobra.
Ah, ibig sabihin, di mo rin mapigil. Baka magkamura ka ganun. Baka magalitan mo lang. Mm. Ano pong ginagawa mo dito sa araw-araw? Ano pong pinagkakaabala mo dito? Ganito lang. Paikot-ikot ka lang dito sa palibot.
Saka kung minsan, may karakaingan ako dyan.
Saan yung karakaingin mo, tay?
Ay,
Patingin daw. Malayo, malapit.
malayo.
Ah, malayo. Nagagamas-gamas ka, nagtatanim-tanim ka pa.
Ay,
Nakakapagtanim-tanim ka pa niyan.
kamuting kahoy, kamuti.
Ay, ayos talaga si tatay. Ah. Very good. Very good si tatay. Minsan, dala, ano mo ako, mabili ako ng kamuting kahoy mo ha.
Oh, yeah.
Pagpunta ko dito.
Gagayan pa lang.
Ay, maliit pa lang. <laughs>
Bago niya.
Ah, hindi pa pala pwede. Matagal pa yun, ano? Matagal pa.
Tagal pa yun.
Mm. Sige tay, paalam na po.
Oh, sige.
Babay na. Tay, kaway ka tay. Ito, kaway.
Sige.
Si tatay po mga kapambihira. Ano nga po ulit pangalan nyo? Tatay Francisco Saino.
Francisco A. Saino.
Ayan po si tatay po sa mga makakapanood po. Doon po sa kanyang mga anak ay si tatay po ay sulusulo dito. Wala pong kasama. At sabi po nung sa barangay, pag may nagkakasakit daw po ito si tatay ay nasa kawawa talaga po at wala po nag-aalaga. Ayan.
Mga kapambira, thank you so much po sa inyong panonood. Salamat po sa hindi pag-skip ng ads at sana po ay mabalikan po natin si tatay at matulungan po natin kahit pa konti-konti po ay matulungan po natin. Kahit po ano nga po eh, kahit po once a month po makabalik po sana tayo kay tatay. Pang pagkain lang po ni tatay kasi kahit po barangay po mismo ay nagpapatunay po na talagang si tatay po ay nagugutuman din po at wala talaga pong wala na rin pong maaasahan. Pero sa kabila po ng kalagayan po ni tatay, nagsisikap po siya, nakakapagkarakaingin pa daw po siya. Opo. Masipag po si tatay, kaya lang yun, nasa ganyang edad na nga po siya ay kailangan na po talaga ng tulong. Opo. Salamat po mga kapambira, salamat po sa inyong panonood, salamat po sa hindi pag-skip ng ads. Thank you so much po. At God bless you po mga kapambira at see you on my next vlog. Bye-bye po, bye-bye. Salamat po sa mga sponsors po natin. Thank you so much po. Ayun po sa mga kapitbahay ni tatay ay ano, sabi ko po kasi kay tatay, ayos pa si tatay ay nakakapagkarakaingin pa daw pala. Yun pala po ay ano na lang, kwento na lang pala po ni tatay yun kasi may mga sinasabi na po si tatay pala na hindi na niya alam.
Alam mo,
Nag-uulianin na. Ay, ikaw? Oh.
Ay, lagyan ko ng ilaw. Ayaw ng ilaw.
Ayaw na may ilaw.
Ay, nakikita niya sa loob.
Ikaw ang nagpapakain doon?
Oo. Nasa pagkain.
Ah. Ito palang hero natin, no, si Tata Dulpoy. Sa'yo rin yung lupa.
Akin ito.
Mabait ka talagang masyado.
Ay, pagkukuhan ko ng bahog ko ng baboy, kinukuha ko diyan.
Oh.
Lahat ng pagkain tuyo, ay nagpakain.
Ayaw pala niya na may kasama, no?
Ay, magkunda, matapang sa bata.
Ay, kaya pala ay. Binigyan ko doon ng pera. Baka...
Ay, iwawala yun nun.
Ay, wawala yun doon?
Sabi ko baga sa ibili na
Ikaw na ang bahala.
Ay, pagkain na lang, ay ayoko rin magbibigyan din.
Yan ang pagkain dapat.
Sabi ko, hindi, pagkain na lang.
Bakit? Paano yun?
Ay, iniwawala nga na niya. Hindi nga sabi ng, ano, na pera mo. Ay, ewan ko niya. Wala sa akin binigay.
Ulyanin na yun.
Di man alam kung saan nilagay.
Ay, di, kukuhain ko. Kukuhain ko. Ibibili ko na.
Ay, maigi pa, maigi pa. Kunin mo. Ay, sus.
Babalikan ko, baka mawala.
Wala na yun.
Bili na yung pagkain.
<laughs> Sayang, sayang yun. Balik.
Kung saan nalalimot.
Ay, ganon? Ah, babalikan ko para mabibili ko na lang pagkain. Babalik rin ako ngayon. Kala ko ay okay pa ay. Ang pala po ay ulanin na pala po si tatay. Kaya pala po ay. Sabi po ng mga kapitbahay ay ano daw ay. Yung kwento na lang daw po ni tatay yun. Kaya pala. Bibili lang po natin ng grocery. Babalik po tayo ng mabilisan. Tatay! Nagbalik agad ako. At ano, para naisip ko para di ka na mahirapan. Magbili ako, ibibili lang kita ng mga pagkain, bigas, grocery. Yung pera ibibili ko na. Payag ka? Para di ka na mahirapan magbili.
Oh, sige. Bibili ko na po at ano, para di na siya mahirapan kasi ano, nakatago na sa ano. Baka mawala pa ay. Payag ka? Anong papabili mo sa akin? Na ulam?
Eh, kahit na ano.
Dilata, anong gusto mo? Gusto mo karne? Naluto ka ng karne? Isda?
Mas isda, mas karne, mas ano.
Oh, sige. Hindi.
Maski dilata.
Oh, sige, bibili ko na to lahat ha. Gatas, nagatas ka?
Ay, kung meron.
Kape.
Kape yan, yung kape yan.
Oh, sige.
Oh,
Mabili tayo. Bibili ko na lang po mga kapambira to. Ay, may nag-ano po sa atin, may nagsabi po sa atin. Tay, mabalik ako ngayon din ha. Tatay, mabalik ako ngayon din. <laughs> Bibili ko na lang.
Bili mo lang pagkain.
Oo.
Kung ano na kaya yan, mabalik na pag ano.
Ay siya, kala ko bagay okay pa. Ay, ayos. Ay,
Kung kanina at kung kanina wala na.
ayos man kata, kasi ang kwento niya ay.
Gayon na yung magsalita.
Ibig sabihin kung pinatagal ko pa ito, malilimutan na niya ito.
Malilimot na kung saan ilagay dyan.
Ay, pambira yan.
Kalimutin na yun.
Ulam na lang.
Sige, bibili ko na ito. Saka bigas.
Wala mga, mas maganda sa akin sila.
Ang pala yung kinikwento niya, yung una, nung, ay, yung una pa.
Oo, yung una pa yan.
Yung bira yan. Bibili po natin ito sa baba ng pagkain ni tatay, tapos ipapadala ko na lang po dito kay ate. Kapitbahay din po nila yan dito. Nagpasama po ako kay ate ay. Nagpasama po ako sa kanya para di po ako maligaw.
Nalilimutan na niya yan ay.
Kala ko bagay.
<laughs> Akala ko sabi ko.
Buti na sabi ko ano.
Wala ka, wala na yun.
Sayang din pati ito.
Nabili siya ng gatas niya.
Gatas kape daw, gatas kape, asukal.
Asukal.
Ayan, samahan ko na rin pala po si ate at medyo mabigat-bigat pala po yan oh. Yung dala-dala ni ate oh, mga kapambira. Plus ito pa oh. Ay, akala ko ay kaya ni ate. <laughs> Madami-dami pala po yung ano, nagsobra pa po ng 80 pesos. Sabi ko ay, kinumpleto na po ay may gatas, may kape, asukal, yan. Tapos may bigas eh. Samahan ko na po si ate ate dito bago po ako umuwi, mga kapambira. Buti po sinabi po nila ate na ano, baka mawala yung pera. Okay na po ito, pangkonsumo na po ito ni tatay mga isang linggo na ito mahigit na ate ano. Ayan, sige po. Ito tayo kay tatay ulit. Ayan, dito na po kami malapit kala tatay ano. Asan na si tatay? Ayun oh, si tatay nagsasaing. Si tatay. Tindaw natin. Tay, anong ginagawa mo? Nang ano? Nag-iihaw daw ng karne. Ah, pambihira.
Karneng tuyo.
Ay, ang bango niya na. Ang bango niyan tayo, ang iniihaw mo ah.
Ang bango!
Andito ng pagkain po.
Unahin na, pinamili na namin. Pambihira, sarap niyan tayo. Kakamiss yung ulam na yan ha. Ano po ito? Ano ito?
Sinaing.
Sinaing, patingin daw.
Ang ganyan bukas.
Ay!
Hanggang bukas.
Hanggang tutong-tutong na ba yan?
Panis na yan bukas.
Ay, tutong-tutong niya eh, kawalan.
Hmm.
Hindi lang yan kanina. Hindi lang yan eh.
Ano yung tatlong pirasong tuyo na yun tay? Ulam mo lang yan ngayon. Hanggang mamaya na yan.
Ay, oh, hanggang mamaya.
Ay, grabe. Sige na, ito tayo yung mga pagkain mo oh. Ito yung mga pinamili natin oh, kay Tatay Frank. Bira yan. Tay, ikaw nang bahala dito ha.
At hindi ako.
Tatay. Ha? Ayan po, bagal.
Pag bagong,
Tayo, natatagalan ka.
pag walang kakabitan.
Ano tay? Anong sabi mo tay?
Tipid-tipid, magaling kung araw-araw may madala.
Kaya tipid-tipirin muna tay ha.
Oo.
At di mo rin alam kung kailan ako mabalik ay.
Ay, oo.
Pagdasal mo na lang ako tay ha. Anong pangalan ko na nga?
Awang ko.
Brother Jose. Brother Jose.
Ay, jijubol. Ay, may kapatid akong Jose.
Ha? Oh, sige. Tanda mo Jose ha, Jose. Sige tay, mapunta na ako at tanghali na.
Mm.
Nagugutom na ako. <laughs>
Ay, oo, sinaing niya.
Oo, sige, mapunta na ba ako ha?
Oo.
Bye-bye. Ayan, salamat po mga kapambihira. Buti po at sinabi po ng kapitbahay, nagbili na po tayo ng ano, binili na po natin para sigurado. Medyo nag-uulian na po pala si tatay talaga. Ayan. Salamat po. God bless you. Bye-bye.